Inatasan ni Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno ang mga regional office ng ahensya na magsumite ng listahan ng lahat ng kritikal na pasilidad sa kanilang nasasakupan kasama ang inspection report ng Department of Public Works and Highways. Ito ay para matiyak ang integridad ng mga bahay, gusali at kritikal na infrastruktura, alinsunod sa National Disaster Risk Reduction and Management Plan twenty twenty to twenty thirty. Kasabay nito, ipinasusumite rin ni Undersecretary Nepomuceno ang updated na inventaryo ng lahat ng available na rescue assets sa mga rehiyon, katulad ng rubber boats, heavy rescue equipment, water filtration machines at information and communication equipment. Paliwanag ni Nepomuceno, kailangan ng O C D ang datos para matukoy at mapagplanuhan ang nararapat na intervention at estratehiya para maging mas epektibo ang ahensya sa paghahanda at pagtugon sa mga sakuna.